Po sa inyong lahat. Ang standard o sukatan ng Panginoong Hesu Kristo ay salungat sa standard o sukatan ng mundo. Ito ang ating natunghayan sa Ebanghelyo sa araw na ito, ngayong araw na ating ginugunita si Saint Peter Claver. At atin ding sinasariwa ang ating debosyon sa Mother of Perpetual Help. Sa sukatan ng mundo, tayo ay mapapalad kung tayo ay mayaman. Di ba? Sa sukatan ng mundo po yan. Kapag tayo ay mayaman, tayo ay mapalad, lagi tayong busog, lagi tayong kumakain sa labas, sa restaurant, although ngayon, siguro sa pandemya, lagi tayo nagpapadeliver ng pagkain, kaya laging busog. Lagi tayong tumatawa at laging pinupuri ng lahat ng tao. Kaya para lumabas tayong, dahil yan ang sukatan ng mundo, para tayo lumabas na mapalad, sinisikap nating maging mayaman, laging busog. Nakikita ng mga tao, lagi lang tayong kumakain sa labas. Dahil sikat, no? Laging kumakain sa labas. Laging tumatawa, laging pinupuri ng lahat. So ginagawa natin lahat ng ito kahit sa masamang paraan. Mayaman nga tayo, busog, pero nagkaganon tayo dahil gumagawa tayo ng masama. Kapag tayo'y tulad nito, sinasabi sa atin ng Panginoon, gaya ng sinabi niya dito sa Ebanghelyo, "Woe to you! Kawawa kayo." At kawawa rin dahil talagang sabi niya sa bandang huli, ay maghihirap tayo, magugutom tayo, tatangis tayo, at magdadalamhati tayo sa kaparusahang walang hanggan.
Yan, kung tayo ay nagme-measure up sa standard ng mundo. Subalit, sa standard ng ating Panginoon, tayo ay mapapalad kahit na tayo ay naghihirap. Kasi, kaya nga sabi niya dito, blessed are you poor. No? Kung tayo ay nagugutom, blessed are you who are hungry now. Kung tayo ay tumatangis, blessed are you who are weeping. And tayo ay kinapupuutan, ipinagtatabuyan, inaalimura, at kinasusuklaman ng lahat dahil sa ating Panginoon. O sinusunod natin ang kanyang kalooban, ginagawa natin ang tama, kahit na ganyan ang nangyayari sa atin, mapapalad tayo. Dahil sabi niya rito, kaya nga sabi niya, rejoice and leap for joy. Behold, your reward will be great in heaven. So mga kapatid, saan ba tayo nagme-measure up? Tayo ba ay nagme-measure up sa standard o sukatan ng mundo? O kung tayo ba ay nagme-measure out sa sukatan o standard ng Panginoon? Si Saint Peter Claver na ating ginugunita ngayon, ito ay ipinanganak sa Espanya, naging Jesuit missionary sa South America, ay nag-measure up sa standard ng ating Panginoon. Dahil bilang misyonero, ipinagtanggol niya, pinaglingkuran niya, at minahal niya ang mga Negro na galing sa Afrika na ipinagbibili sa South America parang mga hayop. Hindi ba ngayon kung nanonood kayo ng CNN, hindi ba ngayon ang pinaka ano yun? Black Lives Matter, di ba? Matagal na pala yan, nung panahon pa ni Saint Peter Claver, na mayroon siyang pagpapahalaga sa mga itim. Although noon ay tinuturing lang silang mga hayop. They are only good to be slaves. So dahil dito, kinapupuutan siya, ipinagtabuyan, Inalimura at kinasuklaman ng mga slave traders. Naku, kalaban niya yung mga slave traders. No? Kasi sila nagbebenta sa mga negro nito. Eh, ito naman si Peter Claver, nandyan, ipinagtatanggol at pinaglilingkuran, minahal niya. Kaya binibigyan sila ng damit, mga damit at pagkain. Inaalagaan niya yung kanilang mga may sakit, yung mga may sakit sa kanila. Inaasikaso yung mga nag-aagaw buhay. Tinuturuan ng katekismo at bininyagan ang mahigit sa 300,000, ang dami, no? 300,000 na mga negro. Kaya si Peter Claver ay nasa panig ng mga naghihirap, nagugutom, tumatangis, kinapupuotan, ipinagtabuyan, inalimura, kinasusuklaman sa katauhan ng mga negrong ito na kanyang ipinagtanggol, pinaglingkuran at minahal. Kaya siya ay nag-measure up sa standard ng ating Panginoon. So muli ang tanong, mga kapatid, saan ba tayo nagme-measure up? Sa standard ng mundo o sa standard o sukatan ng ating Panginoon? Sana tayo ay nagme-measure up sa standard o sukatan ng ating Panginoon.